Lee Min Ho, ibinahagi kung ano ang na-miss niya sa Pilipinas. After seven years, nagbalik muli dito sa Pilipinas ang South Korean superstar na si Lee Min Ho. Sa isang press con, tinanong ang Korean actor kung ano ang na-miss niya sa Pilipinas. Sumagot ito at sinabing pinaka-na-miss niya raw ang passionate support na natanggap niya mula sa kanyang Pinoy fans kahit maiksing panahon lang ang inilagi niya dito sa bansa. Dagdag pa niya, ever since na dumating siya sa Pinas, ay marami ng fans na nag-abang sa kanya sa airport pa lamang. Hindi man daw niya na meet and greet ang per- ng personal ang lahat ng fans na nag-abang sa kanya, ay masaya naman daw siya dahil nakita niya pa rin ang kanyang fans. Ibinahagi rin ni Lee Min Ho na kung mabibigyan siya ng pagkakataon ay gusto niyang bisitahin ang mga less crowded islands sa Pilipinas para magbakasyon. Samantala, nito lamang October fifteen ay nagkaroon ng fan meet si Lee Min Ho dito sa Pilipinas na dahilan ng kanyang muling pagbisita dito sa bansa.